Isang lalaki ang pasikretong tumira sa bahay ng isang babaeng bulag. Tungkol ito kay Isaac na walang sariling bahay, kaya naman kung saan-saan lang siya natutulog. Isang gabi, wala na nga siyang matulugan kasi kung hindi puno, hindi rin talaga pwede, kaya naman dito nga siya may naisipang gawin. Matapos nga siyang may makitang babaeng bulag, dito na nga siya pumasok sa loob ng bahay nito nang hindi nga nito alam. Sa mga sumunod na araw, dito na nga siya natulog, naligo, kumain, at walang kaalam-alam nga yung babaeng nakatira dito. Dahil nga sa hindi makakita itong babae na to, minsan nagkakasalisi nga sila doon sa loob ng bahay nang hindi nito alam. Sa mga susunod na araw, makakatulong nga kay Isaac yung pasikreto niyang pagtira dito at dito nga rin niya tutulungan yung babae sa ibang paraan, lalo na't kawawala nga lang din ang asawa nito na nag-alaga sa kanya. Title ng short film, Room Taken. What a short film and sobrang ganda ng pagkakagawa nito. Honestly, nung unang beses ko narinig yung summary nito, akala ko horror thriller suspense na short film to. Pero imbes na matakot, sobrang naiyak ako dito. Hindi ko in-expect na gagamitin nilang angle yung sa namayapa niyang asawa kasi akala ko parang throwaway plot lang yon. Pero nagamit nga nila na maayos. And oo, ito nga yung nagpaiyak sa akin. Something lang din talaga doon sa detail na meron nga siyang asawa dati na nag-aalaga sa kanya, pero ayun nga, sadly, wala na nga rin. Siyempre, kahit bulag siya, meron pa rin naman siyang iba pang mga senses, so naririnig pa nga rin niya minsan yung paggalaw nga ni Isaac, yung paghinga niya, and paggalaw nga niya doon sa mga bagay-bagay. Pero imbes na isipin nga niyang may mga magnanakaw, ang iniisip niya, ito yung asawa niyang si Martin nga na wala na nga. Sobrang naiyak ako nung sinabi niya na, "I know you're there, I'm glad you've come to help me, you're a good man." <laughs> Tapos yung nag-I love you siya, sobrang yung iyak ko dito eh. Love this scene kasi in a way, mas naipakilala nga dito yung dalawang character nila. Even though hindi nga para kay Isaac yung sinabi nga ni Vicky, it still works for him kasi nga, tinulungan pa rin naman niya si Vicky, and even though pasikreto siyang nakikitira doon sa bahay niya, hindi naman din siya talaga masamang tao. Siguro in some way din, I would look at it na pinadala ni Martin si Isaac just to help her out since, alam mo yun, mag-isa na nga lang din siya sa buhay. Lalo na nga sa may scene na to na pinakitang nagkaroon nga sila ng bond without actually talking with each other. Kaya nga din siguro in some scenes, I would even say na aware naman si Vicky na merong tao doon sa paligid niya eh. Pero hindi nga niya to kinakausap or ina-acknowledge kasi nga, feeling niya si Martin to and siguro natatakot siya na baka pag kinausap or pinansin niya, iiwan nga siya ulit ni Martin. Ayan, I love the ending na everything works out nga for Isaac and siguro nga kay Vicky din. And I love the mystery kung ano nga ba yung pinag-uusapan nila sa dulo. Just the fact na ngayon nag-uusap and kwentuhan na nga sila, I love it kasi finally, they could converse and help each other ng harap-harapan at hindi na nga nagtatago. Pero siguro ayun nga, I'm curious kung sinabi ba talaga ni Isaac yung ginawa nga niya dati, pero feeling ko naman hindi. And yung pag-uusap nila is about him directly connecting nga with Vicky as a person nang walang halong pagtatago. Ganda talaga ng story and ganito yung mga short film na na-appreciate ko kahit maiksi nga lang, sobrang malinis and maganda yung pagkakakwento. Kumbaga hindi ito short film that's trying to be a full-length film and ayun nga rin talaga yung nagustuhan ko. Again, ang title ng short film ay Room Taken and ang torta rating ko for this ay 10 out of 10.